What's up, guys? Shout out sa may-ari ng dessert na to na nag-donate para sa akin.
Masalap. Salamat.
Kasi alam mo naman, pulubi ako. Kailangan ng mga donasyon ng pagkain, mga drinks. <laughs>
May butong pa. Ano man eh?
Dessert nga eh.
Butong nga.
Hindi yan butong. Yung, alam mo ba yung ano, yung parang jelly siya na
Ah, jelly. Pero puti eh.
Jelly na, iwan ko anong tawag niya.
Butong to be.
Anong butong? Tama ramang ka.
Ang awa.
Hindi nga yan butong. Yung na
Butong lang kulay puti oh. Yung gulama, yung gelatin.
Parang ganun.
Di mo nalasahan? Hmm? What's up, guys?
<laughs> What's up, what's up? Ang mga lamonera sa Havelock Road. Salamat kay Lord kasi kahit ganito ako, mahirap, maraming manglimos ng pagkain sa akin. Salamat sa lahat ng mga friends ko na hindi madamot sa pagkain.
Ano mahirap ka dyan?
Pagdating sa pagkain talagang lahat ng mga friends ko, guys, wala akong masabi, as in. Hindi sila maramot pagdating sa pagkain. At hindi rin sila nang libak sa akin.
<laughs> Sa may libak ka.
<laughs> Kasi merong mga kaibigan na akala mo kaibigan mo sila pero in behind you, nagsasalita pala sila ng hindi maganda tungkol sa iyo, o di ba?
Sabi niya siya, nahilo daw siya.
At saka hindi ako ganung kaibigan. Kung kaibigan mo ako, guys, hindi ako ganung klaseng tao na kung mayroon akong hindi magustuhan sa'yo, sa akin na lang yun. Hindi ko yun pinagsasabi. <laughs> At saka hindi ako ganung tao. Kung ano ka, yun ka, tanggap ko yun, I'm happy. O, kung happy ka, happy ako. O, di ba?
Why libak-libak?
Wala akong magawa kung ano ka. Kaibigan kita, so what? Kung anong meron ka, kung ano ka, yun ka. Wala na akong magawa doon. Kaibigan kita eh. <laughs> Alam na namang baguhin pa kita. <laughs> Di ba?
Tama.
Ganun ang kaibigan, guys. Hindi yung, oh, ano ba ito?
Isa man, ba't ang dami niyo to, be?
Ganyan, ganyan. Sa ano ko yan? Sa gallery ko yan. So, yun guys, sa lahat ng friends ko na all around me here in Singapore, I'm really thankful and grateful kasi kahit na palagi kayong nagpapakain sa akin, wala akong narinig talaga na nangungwenta kayo na pinapalamon niyo ako. <laughs>
Buang.
<laughs> Meron kayong ibang mga tao or kaibigan na gano'n na kapag sila ay nagpapakain sa ibang tao, pag kunwari, pag palagi na lang, ganyan, nanguwenta kaya yan sila, hindi mo lang alam. <laughs> Pero in my case, in my, ano, wala naman akong naririnig na, hindi ko lang alam kung mayroong may nagsabi o hindi. Doon sa ano, sa Woodley. Tapos yun guys. Salamat talaga. God bless, God bless more sa lahat ng mga friends ko na hindi maramot kung anong meron sila. Kasi masasabi ko talaga, I'm very proud sa mga friends ko na nakasurround sa akin kasi talagang nafe-feel ko sila kung ano silang kaibigan sa akin. <laughs>
Balik.
Nalasing na ako sa dalawang tagay. Umiyak na ako tuloy.
Atik. Akala ko nga, sabi ko, ano? Abang nawa na, dugayas na eh. Eh pala ito baka nabi ko, ingat to kang kuan.
Ay, ito kong asyang. Ah, asyang. Asyang.
Baliw talaga sa silin, oy.
Bitaw guys, mora to guys ha. Salamat sa tanan na mga friends. Lalo nga si Sister Warsha. Ilang taon na akong ano.
Saan ka bumibili nitong mga headband mo?